Sino yan?
Nino eh.
Ah, hindi pa kumakain ng saluyot.
Pero doon, kilala yung saluyot.
Dahan-dahan, baka mahulog si Yuen.
Sa...
Yuen!
Sa mundo.
Ay, baka tamatamaan!
O, dito ka sa likod ko naman.
Sinigang naman, oh, kung nilalagay ah.
O, duyan! Duyan daw! Duda!
Ay, lahat ang apo ko.
Jacob!
Lahat eh.
Inaano si Yuen eh.
Kompleto, pito.
Lagi rin gusto
Kapatid ko ng asawa.
Oops!
Kukuha mo na ito sasama ka sa kanila.
Sa una, pagka naalala.
Oops!
Kaya abay nga si Angel eh.
Ah, si Angel.
Ay, baka maano si Jacob oh.
Jacob!
Oo nga, sasama ka nga.
O ay, makakaladkad si Jacob. Ay, makakaladkad. Ay, bumitaw.
Hayaan mo, gusto eh.
Kaya lang, palagi raw sa lalim ng mesa, sabi ng teacher. Kaya sabi ko ni Alma kahapon, di ba kapusa, asa lalim na pusa ng lamesa. Matatamad siguro sumulat.
Puta.
Nagpapawis kasi kami.
Palagi sa lalim ng mesa.
Ano sa nanay niya.
Ay, ganun ba?
Pawisan ang kamay na ate ni ate.
Kaya pala. Kaya yung pencil niya, bumabagsak.
Madulas, dumudulas.
Di yung papel ay nababasa.
Hindi naman, basta nagpapawis na. Wait for me.
Kahapon eh, naka-online yung mag-asawa niya.
Eh, Talaga sa amin.
Nagtago sa lalim ng lamesa.
Yung five.
Talaga sa amin.
Ay, hihintayin ka nila dito. Cedric, hihintayin ka nila dito. Dapat na muna tayo kay Dominic.
Yuen!
Ay, mag-i-school.
Lakad, mag-schooling ka muna. Dala mo, mag-schooling ka muna.
Pag nakakuha ka na ng exam, pupunta na ulit tayo dito. Gagaya tayo, pupunta tayo ng Power Rangers.
Mag-schooling muna. Sandali lang ba yung exam?